Wala akong idea kung...
Good morning.
Good morning si JP. Natatawa na. Ito lang muna sa taas. Halos sa tuloy natin siya. Ang gagamitan na lang po naman po tayo. So sa tansya ko, nakadesign yan sa mga rough tiles para kumapit po. Kasi kapag ka pakidala na lang doon ha. Yan, dahan-dahan na lang po tayo rito kasi kung ilagay rito. So abangan po natin ngayon na luminis na. Yan yung ano niya, trabaho niya rito, yan no, garden. Mga karosa, good morning po. Yan, kamusta po tayong lahat? Bali today sa August 29, araw po ng Martes. Ito, nandito na po tayo sa Phase 5. Yan sa Block 7, overall paint pa rin, doon sa second floor. Tapos sa tiling, tiles installation, tinatapos na lang po dito yung sa PVC panel sa toilet and bathroom. Tapos yung lightning niya, lightning and fixtures materials. Tapos doon naman po sa may Block 17, ano na lang po tayo doon, installation. Yung mga konting installation na lang sa wall frame, sa wine rack, tapos konting linis. Tapos yung mga curtain nga pala doon, kukunin natin dahil ipapatahi po natin. So pababawasan po natin yung kanyang haba. So bali ito, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng Martes. And enjoy watching po. Tara. Ayan, umpisa na po ulit tayo. Ayan, may dala akong polycarbonate. Itong polycarbonate na to, ito yung ikinabit namin dito sa phase 3. Yung kanyang pinagtabasan, yung natira. Yan, kung kakasya na to, ito yung ilalagay natin dito sa likod para hindi na po bibili. Wala akong idea kung kasya. Yan lang kasi yung natira noon. Tapos sa kahapon, nung lumabas tayo, yung bandang last part na ng video, bumili na po tayo ng yan, yung pang maintenance nitong bubong. So meron tayo rito epoxy primer. Ayan, epoxy primer. Ayan, Vulcaseal. Sisilant muna natin yung mga dugtungan, yung mga tech screw, dalawang piraso ng number 4 na roller, tsaka yung Spanish red roof guard. So yung mga bubong dito sa phase 3, yan, ganyan po yung kulay niya. Mga Spanish red. Yan, dito muna tayo. Tiles installation, tiling. Yan. Oh, yeah. Eh, si Louie. Louie, good morning.
Good morning.
Yan, ito na po yung mga nagawa kahapon.
Ayan. Tapos si JP. Good morning, JP.
Good morning.
Ayan, dito naghahalo si JP. Ayan, natatawa na naman si Bilog. <laughs> Good morning, Bilog.
Good morning.
Nag-good morning si JP, natatawa si Bilog. <laughs>
Diretso din, Chinese wall eh. <laughs>
Ay, sa taas tayo. So si Jamil pa rin dito. Ayan si Jamil. Ayan na. Ayan si Jamil. Oh, good morning, Jamil.
Good morning.
Wala ka pa daw yatang almusal ah.
Meron.
Tahimik ka daw, tahimik.
Meron, meron, meron.
Ah, meron naman. Okay.
Lugaw lang.
Oo.
Medyo hindi matigas eh.
Dito sa manggagawa, sa construction, importante po ang almusal. Siyempre, para makapag-perform ka ng maayos, kailangan nasa kondisyon ka. Kailangan po ay may ano ka, may almusal ka. Dahil alam naman natin dito, kapag tungtong mo pa lang po sa unit, ay pawis na pawis ka na bago ka pa kumilos, bago ka pa gumalaw. Okay, nandito yung ibang gamit. Ayan, sabi ko sa kanila, kila Jamil, lagi magsisegregate ng gamit para pag may kailangan, madaling hanapin. Tsaka kung ubos na, makikita muna natin kung may kulang ba o wala na. Kaya may importante sa atin, naka-segregate po yung gamit. So ito lang, no? Ito lang muna sa taas, halos sa tuloy-tuloy lang yung trabaho rito. Ayan, nagagawa naman po na maayos. Ayan, no? Batak masilya. Lahat. Yun, no? Yan. Puro batak masilya yan. Tas liha, masilya. Yan, para may protection yung wall. Yan ang ano niyan. Yan ang ginagampanan ng masilya. Una, para maging maganda tingnan, tapos protection din ng pader. Sa toilet and bathroom pala, ito na yung mga nagawa. Ayan o. Kompleto na yung PVC panel. So hindi pa natin makita ng ano, no, ng buo kasi kinakabit pa lang po yung mga pin light. Yung exhaust pa nasa gitna siya. Ayan, si Louie. So update sa materials natin. Ano bang update dito? Ayun. Tatlong adhesive, tatlong semento. Yan, bago matapos tong araw na to, ipapatansya ko kay Louie kung ilan pa yung kailangan dito. Yan, total naman hanggang dito na lang yan, no? Halos nakakalahati na siya. Ang gagamitan na lang po ng mga semento rito, yung taas, yan yung sa taas dyan. Kung may leak problem, yung footstep and riser, adhesive. Yan na lang yung gagamitan, pati yung dyan, yung itatiles namin dyan.
Halos dito na lang. Tapos sa buhangin naman, medyo marami-rami pa. Ayan, marami-rami pa. Tatansyahin na lang. So dito hindi na kami bibili ng ano, hindi na kami bibili ng buhangin. Bali, bistay na. Diretso bistay na. So sa ngayon, ngayong araw na to, bali puro ganyan po yung makikita natin. Matatapos po natin yung tiles, kung hanggang saan po yung kaya nila. Ayan, tapos sa taas, more on painting, yun pa rin. Tapos dito, kapag kami natatapos na sa tiles area ng flooring, pwede na po tayong mag-umpisa para sa finishing carpentry. Tsaka doon sa taas, pwede na rin po mag-umpisa doon yung closet na gagawin po ron. So sa closet, meron pang mga pinabili muna sa akin si ma'am bago po gawin para yun yung magiging basehan natin sa sukat. Ang ganda rin ng tiles nila ma'am, yung napili eh. Diba? Ganda rin eh. Okay, dito naman po tayo. So sa tansya ko, pwede na po namin i-turn over to. Meron na lang pong konting gagawin po rito. Halos pwede na po natin i-turn over once na matapos po natin yung mga installation dito. Bali bago ko nga po pala to video nung before and after, gusto ko po sana na may kortina na. Naikabit ko na rin po yung mga kortina. Bali nakaschedule po yun dun sa patahian. Siguro mga 2 to 3 days bago po natin na makuha. Ayan. And dito si Kuya Dindo, good morning po muna.
Good morning!
Ayan, good morning, good morning. Ito, nililinis naman niya po yung dito sa may harapan. Siya nga pala, meron kaming ipapahid dito. Yung sealer. Yan na may konting tira dun sa project ko na dati na medyo kakasya na yata dito. Ang papahiran po ng sealer. Kaya kinukumpleto lang ni Kuya Dindo yung pag-apply ng tile grout dito sa harapan ng bahay. Importante yan para hindi po sumuksok yung dumi or yung lumot dun sa mga tiles. Tapos kapag ka malinis na malinis na, pwede nang applyan ng sealer to. Solvent sealer. Yan na. So paalala ko nga lang po pala, no, yung solvent sealer hindi po siya pwede sa mga glossy na tiles. No, para lang po nakadesign yan sa mga rough tiles. Para kumapit po kasi kapag ka naarawan, mababakbak din siya. Ah. Ayan, dito si Master Jojo. Good morning, Master Jojo. Good morning, good morning. So dito, di ako sigurado kung ito na yon kasi kung yung isa rito para sa taas, kasama to sa patadabasa natin na. Kasi yung sukat ng tela na actual, kasya na po rito sa may living area, pero pagdating dun sa taas, kailangan po talaga nating pabawasan yung ilalim para hindi sumayad po sa flooring. So ito, dala na ni Master Jojo yung ating laser from Makita. Yan, importante po yung laser talaga. Napakalaki ng tulong. Siyempre, yan po yung magbibigay ng magandang actual na sukat. So dito, yung frameless wall mirror. Yan. Eh, kakabit po.
Dito na tayo muna sa bahay. Ito yung solvent sealer. Oh. May laman pang konti ito eh. Ayan oh. Pwede na to doon. Mahal din to eh. Nasa 800 din to. Ayan. Pakidala na lang doon ha. Ikaw nang bahala.
Saan po?
Doon sa ano, yung maganda na yung bahay. Alam mo na yun. Ah, sige. Dahan-dahan ka. Yan, pinasuyo na lang muna natin. Okay, balik po tayo rito. Yan, ina-apply na ni Kuya Dindo yung sealant, yung solvent sealant. Kasya po ba yan, Kuya? Sakto lang? Oh, yun, sakto lang. Hindi na tayo bumili. Wow, gumanda yung ano, oh. Gumanda lalo yung tiles. Pero mga karos, bago po kasi yan in-applyan ni Kuya Dindo, nilinis niya muna yan. Yan ang isang sekreto. Tingnan niyo. Wow. Yung tabo, gumanda oh. Buhay na buhay siya. Bali, itong mga ganitong klase ng tiles kasi, balang araw po kakapitan niya ng ano, ng dumi, lumot. Yan ang protection niya, yung sealer. Yan. Pang ilang ano na po yan, kuya, pahid?
Dalawang mano, sir.
Pangalawang mano, yun. Tapos sa pinanasa na rin ni Kuya Dindo yung gate. Pwede nga rin po pala yung ano dyan, yung wipe out. Pwede rin pong ipampunas dyan sa gate. Yan, dahan-dahan na lang po tayo rito kasi nililinis na po to. Pwede na rin po tayong magtanggal ng gamit dito. Yan, meron akong ano rito. Meron pa akong pina-install kay Master Jojo rito. Tingnan natin. Yan, nagwawalis na siya. Alright, ito na. Ayun, ng salamin. <laughs> Lalong gumanda po yung wall, oh. Kita niya. Nagkaroon ng dating. Parang lumuwag yung bahay sa personal. Na parang lalo siyang lumaki. Yan, ganyan po yung usapan na lang namin ni Ma'am Bali, pa horizontal. Dapat po kasi yan, pa vertical. Kaso nga lang, nagpakabit po kasi sila nitong partition na to. Tapos kaya may mga gap. Ayan yung gap niya. Kasi ano po to, kakabitan po natin ng wine rack, yung gitna. Mas lalong gaganda po to. Stig. Tapos dito, yung usapan po namin nila ma'am sa wall mirror, yung ganyan po. Tapos ipapakita ko po muna sa kanila tong installation na to. Yung wine rack, pwede po namin ilagay dito. Ayan, nakasya pa siya dyan. Ayan sa gilid. So para wala na pong ilagay rito. So abangan po natin ngayon na after break time kung ano po yung final nito. Kung yung wine rack bottle, baka doon na lang po sa gilid. Yun na siguro yung pinaka the best. Tapos ito, yung wall mirror, yan, saktong-sakto na po yan dito.
Mga karos, ayos na ayos na po to. So ayan, nagpasa ako kay ma'am ng isang video na pwede dito or kung ipa-final na ba doon. Kasi sayang yung ambience, sayang yung dating ng wall mirror. Ang ganda. Kaya pasa muna ako sa kanya ng sample na baka pwede dito. Tapos ito nga po pala, yung curtain, final na pala to. Ganyan na. So may kulang pa ng isang puti. So ito kulang po ng isang puti. Yan. Yan, bali ako na yung pinabibili nila. Paglabas ko mamaya, idadamay ko na to, isasama ko na po to sa mga bibilhin. Biglang luminis na. Ganyan po kasi sa ano na po, sa turnover. Kaya hindi muna namin to ginagalaw. Pero ngayon napakakinis na. Oh. Alam naman natin na dudumi pa yan. Lalo-lalo na kung hindi naman kagad babahayan ng may-ari. Punas-punas na lang yan. Bali mga karos, pakiabangan na nga lang po pala, no, yung before and after. Bali hanggang dito na lang po muna yung video namin dito. Yan, pakiabangan na lang po. So bibigyan natin ng ano to, before and after, tapos kung magkano po lahat ng nagastos. Bali ito mga karos, kakatapos lang po natin na mananghalian. Babalik ulit tayo doon sa phase 5. Tapos itutuloy lang po nila Master Jojo yung installation doon. Tapos yung konting paint retouching naman sa may harapan ng bahay dito sa may Block 17. So hindi na po natin siya kukuha ng video dito sa YouTube. Pakiabangan na lang po yung before and after. So dala ko na po yung kortina ito. Tapos bibili pa tayo ng isang kortina na puti na gagamitin naman po dun sa second floor. So tama nga po daw yung arrangement ng curtain, sabi ni client owner, para dun sa living area. Ayan, shoutout muna kay Sir Roger from North Caloocan City. Yan, God bless po sa inyo and ingat palagi. Tara mga karos, balik po tayo na.
Yan.
Ayan, galing na tayo rito sa phase 5. So inuna ko muna puntahan yung kanina. So bali highlights na lang yung pinakita natin. Abangan nyo na lang po sa aming YouTube channel. So bali nakita nyo na kung saan yung pinaka-final location ng wine rack. Ayan, lalabas lang po muna tayo. Bali, bibiling ko yung preparasyon para naman po sa mga kahoy. Yun, meron na tayo dun sa para sa mga bato. Yung tinutukoy ko sa pintura. So kailangan po natin ng polytop dito, lacquer sanding sealer, and lacquer thinner, lacquer flow. Yan ang mga kailangan natin dito. So kahapon na nagsuggest na si Jamil na kailangan niya na daw ng para sa ano, sa hamba at saka sa pinto. So yung sa finishing niya, to follow na lang. Yung unang materyales muna yung kailangan niya. Ganda ng weather natin ngayon, no? Bali mga karosa, dumaan muna ako rito sa may Vista Mall. Ayan, kailangan natin ng another fund pambili ng materyales. Aba, dito si Pangski, oh. Batiin niya natin to. Pangski, naka-vlog ako. Oh, sa'yo.
Ay! Salamat! Kamusta tropa?
<laughs> Okay lang man yan.
Wasalak! Kamusta?
Si JP, yan, kapatid po ni Pangski yan. Madalas hindi na natin makita si Pangski doon kasi nandun yung kapatid niya.
Busy?
Tsaka busy siya rito.
Oo. Saan na kayo, sir?
Sa ano kami, sa phase 5 pa rin.
Yung tatlong unit, okay na?
Wala kasi, bawal lang ano doon. Bawal pala ang... Wala pa palang tubig.
Ah, wala pa?
Yung subdivision, walang tubig. Siyempre, paano tayo gagawa ron?
Kaya sabi ko, Jamil, Jam, sabi tatlo, sa tatlong unit, sabi ko, ikot na nga ako dun.
Oo. Pero dun sa phase 4, apat. Hindi nga lang magkakatabi.
Apat, 4. Ah, hindi.
Pero apat, finish lahat.
Oh. Sabi mo?
Paano nga pagka pwede ka?
Sige. Oh, sir.
Okay, shoutout sa'yo.
Sige na ako, sir. Thank you, sir, ah.
<laughs> Ge. Ayan, dumaan muna ako rito sa Vista Mall. Nasaktuhan natin si Pangski. Yan yung ano niya, trabaho niya rito, yan oh, gardening. Kaya ang gaganda ng halaman ngayon dito eh, simula na napasok siya rito. Gumanda yung mga halaman.
Yun lang. Tapos punta tayo sa hardware. Yan, didiretso tayong hardware. Bibili natin yung mga binanggit ko kanina. Let's go! Tara! Okay, dito na tayo sa hardware. Yan yung binili natin. Yan, may music lang. Doon na lang sa site. Okay, dito na po tayo. Ito na po yung nalalagyan ng tiles. Yan na. Yan, si Master Jojo dito na rin. Ito nga pala yung binili natin. Medyo maingay lang dun sa hardware. Lacquer flow, lacquer sanding sealer, tsaka lacquer thinner. Tapos bumili tayo ng Pola type. Yan, varnish po yung ano natin dito, yung mga kahoy. Natural varnish. At saka polytop. Ayan, polytop. Yan, total up 2,640. Yan na. Saan ba pwedeng umapak dyan? Dyan na. Sige, dyan. Ito. Sa straight. Videoan ko na yan dyan. Yeah. Tapos ito yung itsura na nung kisame. Ayun. Yan, tricolor po yung ilaw nito. Yan, tricolor. Maliwaliwanag na. Mil, nandito na yung pintura, Mil. Nandito na yung pintura. Gagamit ka ba kagad ng polytop? Nakalimutan ng tindera yung ano, hardener. May hardener ba tayo dyan?
Hindi ba meron?
Meron nun? Sige. Yan, binaklas na po ni Jamil. Yan, binaklas niya na yung pintuan. Yan, nakatape na. Jamil, yung gusto ni ma'am dito, yung hindi masyadong mapula.
Live lang.
Oh, light lang. Oh, light color lang. Yung hindi masyadong mapula sa mga pintuan.
Kagaya ng tape.
Okay?
Ng tape.
Oo, yun. Ganun lang.
Ganun lang.
Oo, ganun na ganun lang. Update dito.
Sandra finish.
Tsaka rito. Bali, ito, hindi napipinturahan ng full white yan. Ano na yan, bibilan natin ng pangkulay yan. Kaya na ba ng ano yan? 2 litro? Yan.
Kahit isa lang.
1 litro lang yan. Mapi-finish mo na. Okay. Parang malanganin, Jamil, ah. Medyo malaki yan.
4 liters na ganun. Sa mga. Hindi ko naman
Sige, 1 litro muna. Ano kasi, papatimpla ko eh.
violet.
Oo, dapat ano yan. May sobra ng konti, no? Ayan.
Sobra na
May pandoble.
Yan na yung sakop ng tiles hanggang dito na. Si Rojo na lang. Sa gilid. Tsaka rito sa baba. Marami-rami pa. Pagka natapos yan, pwede na mag-start nung sa TV cabinet. Yeah. Yan, TV cabinet dito. Yan, nabigyan na tayo ng instruction ni ma'am dito. Tsaka yung gagawin din dito. Ayan mga karosa, nandito na po tayo sa bahay. Maraming maraming salamat po muli sa nakaabot hanggang dito po sa dulo ng ating video. So God bless po sa ating lahat. Bale, ito nga mga karohouse, yan lang po muna yung mga naganap. Dito po sa Phase 5, yung dalawang project natin dyan. So pakiabangan na nga lang po pala nung before and after natin dito sa may Block 17. Meron lang tayong pinapayos muna na curtain kapag ka okay na. So iba-vlog na po natin siya. Si Ma'am Elizabeth Bernardos ng happy birthday. Darating na September 1. Yan, God bless po sa inyo and more birthdays to come pa. So paano? Kita-kita na lang sa susunod na video. God bless. Ingat po palagi and paalam po muna.